Hello, good morning everyone. So, mga kapamilya, maayong buntag natong tanan diha, no? So, diha sa inahan ang atong mga batos nangatog pa. Sayo pa man sad. It's almost 6 o'clock in the morning, Sunday, November 9. So, ani ata karon, no? As you can see, lain gyud ang panahon ba? Gloomy kaayo ang palibot. Ang ato ra gyud mabati is ang kamingaw sa palibot, ang kabug-at sa hangin ug ang uwan, ang katugnaw tungod ni sa bagyong Uwan. So unta mga kapamilya, no, sa ingon ani nga panahon magpabilin ta nga kalma, alert permanente sa mga possibilities o magpabilin ta nga updated sa mga balita, ilabi na sa ato ang mga advisory gikan sa atong tagsa-tagsa ka kanang lokal nga kapanguluhan, no, sa atong LGUs regarding aning bagyong Uwan. So amping lang kita permanente mga kapamilya. For sure daghan gid sa ato diri, no, ang napilaw-pilaw, labi na natong mga inahan, amahan diha nga nagbinantay gyud sa dagan sa panahon. Diri sa amo, no, kay kagabii nagsugod man gud, gabii man gud magsugod ang uwan mo nang mabalaka ta ba ang hangin, ang uwan ug ang hangin nag-start gid siya murag mga naa sa before 12 to hantod na ngari sa mga alauna, alas 2. So mapilaw gyud ta, no, kay mabalaka baya tang ngitngit plus nag brown out pa gyud. Mao ni pilaw ta gamay diri, pero pasalamat na lang sad ta kay dili gyud kaayo, ingon ani ra gyud ato nabatyagan, no. Compare ka karon sa mga other areas nga murag mas grabe-grabe pa gyud ang ilang nasinati. So amping lang gyud ta mga kapamilya.